Road test tayo. Mitsubishi Xpander. Yan. Top of the line to. Automatic transmission. So meron tayong check engine guys ha. Yan. So <clears throat> i-scan natin to pagdating ng shop kung ano ang problema. Mga ilang araw pa lang daw yan eh, sabi nung may-ari. So wala namang problema sa takbo. Maayos naman yung takbo. Maayos naman yung andar ng makina. Hindi naman palyado. Wala naman ako ibang nararamdaman na hindi maganda sa makina at sa sasakyan. So mamaya pagdating ng shop, ano natin, scan natin kung anong sensor yung may problema. Yan, shop natin. Problema niya, apat na faulty yung nakalagay. Puro oxygen sensor. So ang may problema, oxygen sensor bank 1 tsaka oxygen sensor bank 2. Check na lang natin to. So andito tayo guys sa ilalim. Chinek natin yung connection ng oxygen sensor. So kaya pala siya nagpo-fault, may ano, kaya siya nagche-check engine o may faulty ito. Nangatngat na pala to ng aso. So ito pinagdugtong lang. Tapos itong isa walang electrical tape. Ito kasi yung mahirap dito sa oxygen sensor, yung wiring niya napakanipis. So may maputo lang na maliit dyan, magche-check engine na talaga yan. Yan. So try natin ayusin lang ito mamaya kung maayos natin. Yan o. Yan, nginatngat lahat ng wire, ngatngat. Nilagyan lang siya ng tape, pinagdugtong lang. Ito naman, road test din natin. Mitsubishi Mirage naman. Yan, automatic transmission din. Yung kanina, yung road test natin na Xpander, yung mayroon siyang check engine. So nagawa na natin yung problema nun. So ang problema nun, nasa oxygen sensor, yung sa ilalim. So inayos natin yung wiring niya. So nawala na yung check engine niya kanina. Nung ni-road test ko ulit nung tapos na kami mag heavy PMS. So hindi ko na nabidyohan. So, ito naman yung Mirage 2014 model, 90,000 odo. So <clears throat> problema naman ito.
Ang lakas na ng vibration niya. Lakas ng vibration. Tapos <clears throat> maingit na yung ano niya, yung belt. So dahil nga ito ay 90,000 na 2014 model, kung hindi pa nakapagpalit ng belt to, yun na yung papalitan. Tsaka yung mga support, kumakaldag na eh. Yan, yun na yung mga papalitan dyan. So ayun. Mamaya check natin pagdating ng shop. Okay.